Usapang pangkalikasan naman tayo. Nanguna ang Office of the Vice President at Philippine Army sa isinagawang tree planting sa Barangay Alubijid, Buenavista, Agusan del Norte, na layuning tugunan ang epekto ng climate change at pangalagaan ang biodiversity sa lugar. Jonah May Vallejo sa detalye.
Mahigit dalawang libong puno ang matagumpay na naitanim sa Barangay Alubijid, Buenavista, Agusan del Norte sa isinagawang tree planting initiative na pinangunahan ng Office of the Vice President sa pamumuno ni Ginoong Rolmar Basalan, Caraga Regional Head kamakailan. Katuwang dito ang forty-eighth Infantry Guardians Battalion, seventh Infantry Division Philippine Army, ang twenty-third Infantry Masigasig Battalion, fourth Infantry Division Philippine Army, mga pribadong sektor, kabataan at mga residente ng komunidad. Iba't ibang uri ng puno tulad ng pine tree, tugas at nara ang itinanim sa lugar na naglalayong labanan ang epekto ng climate change, maiwasan ang soil erosion, mapangalagaan ang biodiversity at palakasin ang pagkakaisa ng iba't ibang sektor para sa mas luntiang kinabukasan. Mula rito sa Butuan City, ako si Jonah May Vallejo, ang inyong pamilyang kaugnay.